Hola, hola, hola. So lahi na pud ta ni about na pud ta og kanang about og kok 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 <laughs> kok. So dugay-dugay naman pud ni March. I think March eight mahitabo ni March eight. Dugay na pud, no. Kailan naman po siguro mo si Paolo Tantoco kay namatay tungod sa coke coke. Kanang dili imnon na coke ha. Sa tinuod lang, nag-posted ang G M News about ani niya ilang gi-delete. "We cannot find the page are you looking for." Kala ngano ka gi-delete nimo, G M A? Unya awatan ninyo na ay makita ninyo nganong gi-delete na siya. Nganong gi-delete? Tuod-tuod sa. So kani dili kaayo kaayo mostly ang mga saba-saba jud ani mga D D S jud ni syempre. Kanang uban nga dili dili jud mo kuan motuo ani, pero tinuod ni siya. Gi-confirm na ang L A ani about ani na namatay siya tungod sa coke. Uh, mao ni yung gihuwat nga nganong gi-delete ng G M News kay mao na head kana na kanang babae nasa luyo ni Lisa kani sa pagkuan kana kana siya kana mao na siya yung head sa G M News man ang gideleted kanang about sa coke. Napriso man ni siya. Di lang jud ni sila isaba-saba bisag pag unsaon yung tago magawas man gyapon. Sa muka ay sa man tago-tago pa mo. No? Mm, ang Ginoo oy. Sa pangunsahan ninyo mo mogawas nga way aso makumkum. Mao na. Ang sad jud ani ayo anang asawa bitaw ni Paolo Tantoco's wife, Dina Arroyo Tantoco, is the Deputy Social Secretary Press of Marcos. Ah. Ah. <laughs> Oo na. Tikom sa bibig iyang asawa. Kaluoy sa iyang mga anak sa. Yan ang choice. Wala tayo mahimo ana. Ako naluoy ko pero giluoy ko kay ang mga tao sa Pilipinas ilang giilad. Apil ang mga O F W. Kato nahitabo sa mga O F W way mo. Way jud nahitabo, way mo tabang sa tinuod lang. So sad na nahitabo sa atong bansa karon. Mao na, nabalay na ni. Wait. So mao na ang case number twenty twenty-five oh four three seven seven. So hotel o March eight, two thousand five. So age forty-four siya, namatay, age niya forty-four years old. So bata-bata pa siya. Mao ni ang Country of Los Angeles Medical Examiner na na mao na jud siya nga Di man siya mo ma, siguro i-ano na ikuan ni ninyo kanang i-zoom na ninyo makita ninyo cocaine siya. Mao na iyang result. Oh, di ba? So legit na no? So nakita na ko ninyo kay Delivery Everyday Others Day. So dito na kaya kitaan pod. So legit man siya jud. So gipaktakpan nila. Hilom kaayo nagamagawa na po sila issue puro Duterte na lang. So no, luod kaayo sa ayaw nilang kunon nganong di man lang kunon pa. Yeah. Kaluod. Basta. Ambot na lang. Ngayon pa na. Oh. Sa kabilang buhay na kayo <laughs> magtutuos. Ano? No, ay no. Diretso may mga justice pa ita dyan nga ni no. Nato na na may justice pa. Kung sana ng mga parents anang hilom-hilom gyapon, pastilan. So makaingon dun mga naa po'y mga dato nga wala po'y justice kay na mga kontra pod kay mga is kuan pa man ni power power pa kay sila pa man nakalingkod karon. Power power. <laughs> Power pa sa <laughs> bisag di mao ang mga batas pa bisag mga maot ang mga batas. Di sila kaibang batas. Di sila kana bang ilahang kanang illegal bitaw nga batas. Sa pag-explain na ha ano di sila follow. Hmm. Karon gobyerno haron way follow follow. Idaog man gani sa banti bisag pildi kuyawa no. Pastilan.